Good day mga katilapia, pag-usapan naman natin ngayon kung bakit deep well ang gamit ko at bakit hindi nawasa o kaya tubig sapa. Eh malapit lang naman po tayo sa may sapa. So bakit nga ba deep well ang ating ginagamit? Guys, bakit hindi nawasa ang gamit ko? Dito po sa amin sa subdivision, nawasa po yung aming source ng tubig. Pero para sa akin, hindi maganda yung tubig nawasa kung tayo'y mayroong palaisdaan. Una, kailangan pa po ng tubig nawasa na i-condition 2 to 3 days bago lagyan ng tilapia. So, paano ngayon kung ang ating palaisdaan ay mayroon ng alamang tilapia at kailangan natin maglagay ng tubig? Kasi minsan po kailangan natin mag-drain ng at 20%, minsan 50%, and minsan is 100%. So paano natin lagyan ng nawasa yung fish pond natin na mayroon ng laman na isda? So hindi po pwede. Kasi kailangan minsan 50% at 100% na nagde-drain tayo. So hindi pwede i-refill agad ang tubig yung nawasa. Kasi nga kailangan pa ng 2 to 3 days na i-condition yung tubig bago lagyan ng ating mga alagang tilapia. And isa pa po guys sa rason na bakit ayaw ko sa tubig na wasa, kasi nga sa experience ko, kasi nung nagtitilapia na ako, minsan, yun nga sabi ko, nagde-drain tayo ng 20%, 50%. Guys, umabot po yung, kasi dalawa yung tangki ko, yung concrete pond, bali 18 square meter po lahat. Umaabot po yung bill ko sa tubig ng almost 2,000 in 1 month pa lang po yan. Kasi nga, sabi ko, minsan nagde-drain tayo ng 20% at 50%, minsan nga 100. So, yung dalawang tangki ko in 1 month, nakakonsume ako ng almost 2,000 na binabayaran sa tubig na wasa. Kaya para sa akin, ayaw ko sa nawasa. And bakit naman ayoko sa tubig sapa? Actually guys, maganda yung tubig sapa, natural lang. At saka kung malapit ka sa sapa, ay talagang libre yun, no? Libre yun. Lalo na kung medyo kalivel mo lang ng fish pond mo, yung tubig sapa, ay napakaganda po ng tubig sapa. Fresh po yun. At yun yung mga nirecommend ng karamihan. Pero guys, yung sa experience ko, ayaw ko na ng tubig sapa. Actually, yung after ko kasi hindi ako gumagamit ng tubig na wasa, bumili po ako ng motor na yung water pump.
Na worth 3,500, 1 horsepower po yun. At kumukuha ako ng tubig sapa para sa aking concrete pond. Yun nga lang, nadiskubrihan ko yung one time po kasi bumaba ako sa sapa at nag-install ako ng yung mga pipe kasi pag gusto kong kumuha ng tubig sapa, ina-install ko lang yung pipe at saka pagkatapos kinukuha ko kasi minsan bumabaha. Yun nga guys, yung nag-install ako ng pipe, may napansin ako na, ay may nakita ako na tilapia na parang nanghihina na, hindi na maayos yung kanyang paglangoy at nahihilo. O, buhay yung tilapia guys. Nadiskubrihan ko po na sa bandang unahan pala, mayroong nangingisda. No, mayroong nangingisda. Ang gamit nila hindi kuryente, kundi lason. Nilalason po nila yung tubig sapa. Kaya, para sa akin, hindi maganda ang tubig sapa, no? Hindi maganda yung tubig sapa kasi hindi natin alam na mayroon palang naglalason, no, sa bandang unahan at delikado po yun sa ating palaisdaan. So imagine naman po ang mga tilapia mo ay nasa 3 months old na or kaya almost harvest na at tapos nahihilo lang dahil yung tubig sapa na kinuha mo ay may halo na po na lason kasi may nangingisda sa bandang unahan. So guys, para sa akin, hindi maganda ang tubig sapa. Kaya guys, kung may budget naman po kayo, I recommend po na magpagawa na lang kayo ng deep well. So yung gastos ko po, 7,500 sa pagpagawa, 3,500 sa makina, so nasa 11,000 po. At saka guys, yung deep well po ninyo ay lifetime na po ninyo yung gagamitin. Safe na safe po ang inyong alagang tilapia. Kasi kung sa tubig sapa, hindi natin alam, may naglalason sa bandang unahan at nakagamit ka ng tubig sapa ay delikado po sa inyong alaga. Kung sa nawasa naman po, yun nga yung sabi ko kanina, eh, minsan nag-change tayo ng water ng 20%, 50% at minsan 100%. At imagine guys kung gaano kalaki ang inyong tangki, ganun din kadami ng tubig ang dumadaan sa check meter ninyo. So malaki po ang babayaran niyo after 1 month. Pero yung sa Nawasa guys, unli ka na no, sa tubig at hindi po kalakihan yung water pump na hindi po kalakihan mag-consume ng kuryente yung water pump. So guys, para sa akin, mas okay ang deep well, safe ang tilapia ko at yung tubig hindi dumadaan sa check meter. So yan lang guys, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. Sana may natutunan kayo bakit deep well ang pinili ko at hindi tubig sapa at bakit hindi din nawasa.